Ang power lang po ng mga kababaihan sa mga kalalakihan ay ang gynocentric culture. Now, ano ang ibig po nating sabihin dito? Ito lang po yung power nila na kung saan po tayong mga lalaki ay mga inutil at bulag. Bakit? Matagal ko nang sinasabi po ito sa inyo. Right? Hindi po natin namamalayan na tayo ay sunod-sunuran sa kulturang ito. Hindi po natin nare-realize na ang kulturang ito ay nakadesign at sinadya na i-design at i-develop para magbenepisyo ang babae. Right? Pangalawa, para laging tama ang babae at mali lagi ang lalaki. Pangatlo, para laging mabuti at inosente ang mga babae at masasama ang mga lalaki. Kaya ayaw ng Diyos na manguna ang babae sa lalaki. Eh, disaster kasi yan. Bakit? Flawed ang utak ng babae. Alright? Kahit alam niya ng mali at hindi matuwid, eh, ginagawa niya pa rin at hindi niya maipaliwanag bakit. Kasi nga, illogical ang babae. Hindi po siya dapat ang mag-dictate ng face ng lahat ng bagay at papasunurin niya yung lalaki sa batas niya, sa lahat ng kondisyones niya, at sa lahat ng standard niya. Alright? Hindi ho ginawa ang lalaki para sa babae. Bagkus, ginawa ang babae para maglingkod, alright, at magmalasakit sa lalaki. Yan ang purpose niyan. Yan ang original na purpose niyan. Hindi ginawa ang lalaki para sa babae. Ginawa ng Diyos ang babae para sa lalaki. So, ibig sabihin, meron siyang role. Ngayon, hindi naman natin sinasabi na alipin ang babae kasi nga may role. Mas mabigat pa nga yung role ng lalaki. Bakit? Kasi nga, puprotektahan niya yung babae, pro-providean niya pa, paglilingkuran niya pa, mamahalin niya pa, at bibigyan niya pa ng supling ng anak. Alright? Ito kasi yun eh. Mali kasi yung pagkakaunawa ng mga babae. At kung babalikan mo kasi pinagmulan natin, kung relihiyoso ka, Malalaman mo hindi ginawa ang babae. Hindi ginawa ang lalaki para sa babae. Hindi. Ginawa ang babae para paglingkuran at pagmalasakitan ang lalaki. Then yung lalaki naman, ipapalit mo, isusugal mo yung buhay mo para protektahan yung babae, providean at bigyan ng anak. At pasayahin. Alright? So mali. Sa pagdaan ng marami at mahabang panahon, thousand years, mula pa ng unang-unang pinagmulan natin mga tao, na iba. Na iba yung interpretasyon dito. Kaya ito yung nangyari. Disaster. Kapag ang babae ang naglagay ng rule, kondisyones, nagdikta ng lahat ng bagay over sa lalaki, wala talaga. Kaya tingnan mo yung society natin, magulo. Ang dami, unang-una, yan. Sinong, you know, sinasabi nila na manyakis daw yung mga lalaki. Sinasabi nila na maraming mga lalaki dangerous. Eh bakit ano, may mga babae nagtatrabaho sa porn industry? Ano to, double standards? Ayaw nila na manyakis ang mga lalaki, mahalay. Eh bakit may mga babae na pumapayag magtrabaho sa pornografiya? O sige, i-disregard natin pornografiya. Ipasok natin <laughs> yung mga narcissist na babae sa social media na nagpapanty na lang. Minsan nga eh, ipapakita na yung singit eh, yung suso eh. Alright? See? Pangalawa, dami mga single mom. Alright? Ang dami mga nagrereklamo na babaero daw ang mga lalaki, pero yung mga tinutukoy nila na yun yung mga ideal na lalaki, hindi po yun lahat ng lalaki. Alright? Ang nangyayari kasi kaya nagrereklamo yung mga babae na gano'n kasi sila-sila ang nagkikita at nakikinabang dun sa maliit na porsyento ng lalaki na mga ideal sa kanila. Kasi yung majority ng mga lalaki, mga nice guy yan, yung iba nga no girlfriend since birth eh. Walang nasa isip yan kundi magmahal lang ng babae. Pero inirereserba nila yun pang provider kapag kanaanakan na sila ng mga lalaki na ito na most ideal. Walang mangyayari kung babae ang nagdidikta. Kaya ayaw yan ng Diyos. Ayaw ng Diyos yan na yan ang mag-dictate ng face over sa lalaki. Kasi nga, illogical ang babae. Alright? It's like para siyang isang bata sa katawan ng adult. Nakikita niyo yung mga babae na matured na sila, adult na sila, pero andun pa rin yung pagkaisip bata nila.
Talagang maaapektuhan ng society at ang mga bagay-bagay kapag ka sila ang nagdi-dictate ng face. Right? At yan ang nangyayari ngayon, gynocentric society. Nasaan yung mga babae na dapat sana, eh, you know, they are living in their own nature, which is motherhood. Ang daming mga babae ngayon, mga professional, mga working na. So, syempre, dahil kahati nila, kahati ng mga lalaki itong mga babae, pagkarami-rami nito na nagtatrabaho na rin sa corporate, syempre, of course, inaagawan nila ng work yung o position sa kumpanya. Yung mga lalaki rin. So, marami rin mga nagiging tambay na lalaki. Alright? Ipinapalit ng mga babae yung kanilang most fertile years, na dapat sana eh, sa prime age nila, eh, magdalang tao na sila habang malakas pa yung fertility nila para walang defects at weakness yung sanggol. Eh hindi eh. Uubusin nila lahat ng araw ng prime nila sa kakatrabaho. Alright? Kung kailan gurang na sila, mahina na yung fertility nila, saka sila magkukumahog na mag-anak. Alright? So, yun nga, dahil overpopulated na rin yung mga babae, lahat sila nagtatrabaho na. So, hindi na lahat ng mga lalaki makakapagtrabaho kasi nakikipag-agawan sa positions, right, sa industry yung mga babae. Binabawal ba natin magtrabaho ang babae? Hindi. Hindi nyo nagigets yung point eh. <laughs> That's not the point. The point here is that hindi dapat babae ang nagdi-dictate ng society. It must be a man kasi nga hindi yon kagustuhan ng tao, utos yan ng Diyos. Pero may batas pa rin, hindi hihigit at susobra at aabuso ang mga lalaki, which is, hindi, mga sibilisado naman na tayo, hindi naman na siguro gagawin yun ng mga modern na tao ngayon ng mga lalaki. Dahil sibilisado na tayo, edukado na tayo. Tatanungin kita, obserbahan mo society, sa gynocentric culture natin, may pinatunguhan ba? May nagbago ba? Anong napala natin na babae ang nag-dictate ng mga kondisyones ng batas, ng mga rules na nilagay nila at pinasunod nila sa ating mga lalaki? Tignan mo yung society, may nagbago ba? Lumala, di ba? Kumpara mo sa traditional era ng mga lalaki dominant, pero may respect sa babae. Mga lalaki ang namamahala. Ikumpara mo yung panahon noon, napakalinis, napakasimple, napakadesente. Eh, nung pumasok ang feminism and women's empowerment, bakit ganun? Ba't biglang lagapak?
Biglang bagsak ang society. Talaga sabog. See? So, ibig sabihin, hindi kaya ng babae na mag-maintain ng kaayusan kung sila yung nasusunod. Kaya lagi po namin ini-encourage sa inyo, labanan natin ang gynocentric culture at ibangon ang respeto ng kalalakihan. Maraming maraming salamat po, brothers, at mabuhay ang susunod na henerasyon ng mga tunay na alpha male.